Makakatanggap na ng ayuda ang mga magsasaka at mangingisda sa La Union na apektado na ng matinding tagtuyot ang kanilang kabuhayan. Ayon kay Governor Rafael Ortega David, 8 hanggang 10 libong pisong cash assistance ang matatanggap. Alinsunod po yan sa Agriculture Emergency Trust Fund ng lalawigan. Tinatayang nasa 300 individual ang makikinabang rito. Para makatanggap ng ayuda, kailangan lamang magsumite ng naaayon na application form sa tanggapan ng provincial government. Pero kinakailangan ng miyembro ang aplikante ng mga accredited na farmer at fisherfolk cooperatives ng lalawigan.
Samantala, naapula po ang sunog nga na sumiklab diyan po naman sa Mount Arayat sa Pampanga ni. At ayon sa lokal na pamahalaan ng Arayat, kahapon po alas 5 ng umaga tuluyang napawi. Napatay po ang apoy sa kabundukan. Tumagal ng 13 oras po ang sunog na nagsimula pasado alas 4 po ng hapon kahapon sa gilid ng bundok na sakop po naman ng Barangay Baliti. Natanaw pa nga ito hanggang sa bayan po ng San Fernando at sa bahagi po ng NLEX. Iniimbestigahan na kung ano ang mitya ng sunog pero posibleng ito po ay dahil pa rin sa pagkakaingin.
Nanindigan naman ng Philippine National Police o PNP na walang anomalya sa nangyaring pag-imbentaryo sa multi-billion peso shabu haul sa Alitagtag, Batangas. Kasunod yan ang pagbaba ng halaga ng nasabat na kontrabando sa mahigit 9 billion pesos mula sa dating 13.3 billion pesos. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, kalahati pa lamang ng kontrabando ang naiimbentaryo nitong Miyerkules. Unang nabanggit na ito na ang pinakamalaking nasabat na shabu sa bansa aabot sa 2 tonelada, pero 1.4 tons lamang daw talaga ang bigat nito. Isang yate naman ang natagpuan ng mga pulis sa Nasugbu na posible raw nagpuslit ng droga papasok ng Pilipinas.
Sa ngayon po, PNP and PDEA is closely coordinating po sa ating mga international counterpart dahil base po sa mga markings and packagings nito pong mga nakumpiska po nating illegal drugs, there is a indication na ito po ay galing sa labas ng ating bansa.
Yan po ang tinig ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
Good morning, J. Max Light Steel Frames. Uy, sa ating po mga arkitekto at mga inhinyero, gawa po yan ng J. Steel Industries na isang ISO certified company, certified by the Bureau of Philippine Standards. Kaya naman may PS mark. Kaya sigurado ka sa kalidad at safety. Ang daming gumagaya ha. Mag-iingat po kayo sa mga substandard. J. Max Light Steel Frames, setting the standard in light steel frames. 15 taon nang nagseserbisyo. Kaya pagpunta mo sa hardware at depot, sabihin ka agad, ito lang ang gusto ko.
J-Max Light Steel Frames para sa ating mga kisame dingding. J-Max Light Steel Frames, protektado ka, walang kaba at duda. Mabibili yan sa Amado Lim Enterprises sa Roxas Avenue, dyan po naman sa Roxas City at sa Mirola Hardware Incorporated, Rizal Street sa Barangay 7, Roxas City sa Capiz, at ang JMax ay available din in all leading hardware stores nationwide. Baby girl, paalam na tayo sa ating mga viewers sa TV5.
Sa mga kapatid po natin sa TV5, hanggang alas 7 lamang nga po tayo dito ng umaga. Sa mga gusto pa ring manood at makinig sa aming programa, hanggang 10 talaga kami. Pwede po kayong lumipat sa RPTV. Napapanood din po tayo sa Cignal TV Channel 1 and 1 PH until 10 po yan. At syempre sa YouTube channel ng News5 Everywhere at sa Facebook page ng Radyo 5 o Facebook page ko po na DJ Chacha. Pwede rin kayong makinig. Nasa FM po tayo. It's 92.3 Radyo 5 True FM sa Mega at Metro Manila. See you on Monday, mga kapatid, sa TV5.
Sa ilang pang mga balita sa lalawigan, patay ang isang empleyado po naman ng pamahalaan matapos nga pong tambangan sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kinilala ang biktima na si Christia Angela Aragoncillo, isang opisyal ng Social Services ng lalawigan. At ayon sa mga investigasyon, sakay po ng kotse ang biktima at ang kanyang kaopisina na ito'y tambangan. Dead on the spot si Aragoncillo. Mabilis pong tumakas ang mga salarin. Tinutugis pa ng mga pulis habang inaalam din ang motibo sa naturang pamamaril.
Patay rin ang isang 13 anyos na estudyante matapos barilin sa Agoncillo, Batangas. Papasok ng eskwela ang grade 8 student nang barilin ang suspect sa ulo. Mabilis na tumakas ang salarin sakay ng motorsiklo. Palaisipan pa rin sa mga pulis at kaanak ng biktima ang motibo sa pamamaril sa likod o sa ang motibo sa pamamaril sa estudyante. Sinusuyod na ng mga pulis ang kuha ng CCTV sa lugar sa pag-asang matukoy ang pagkakakilanlan ng salarin.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.